Hello. Hello guys. Good evening. Guys. Mayroon akong ipaliwanag sa inyo guys ha. Ano guys, yung taong namatay na tapos hindi siya naging skeleton, hindi natunaw ang kanyang balat. Buo pa rin siya kahit na ilang dekada na siya namatay. Ibig sabihin noon guys ay para lang siyang natutulog guys kasi bumabalik pa rin yung spirit ni God sa katawan niya. Yon. Kaya buo pa rin yung katawan niya. Parang natutulog lang siya doon sa kabaong guys. Ibig sabihin, hindi pa niya time na mamatay yung tao na yun. Kagaya ni ano Zobel o Claudia Zobel, yung artista. Yun. Hindi siya na nasisira yung kanyang balat kasi ano, bumabalik yung spirit ni God sa katawan niya. Ang Holy Spirit ni God. Hindi siya natutunaw kasi nandoon yung ano, yung spirit ni Claudia bumabalik sa katawan niya. Tapos bumabalik din yung spirit ni God. Yung parang hindi pa siya dapat mamamatay. Kasi na-disgrasya siya guys, na accident si Claudia Zobel. Kaso lang, hindi siya na ano, hindi siya pwedeng mag-function yung kanyang ano, yung organs kasi dinaan siya sa ano, funeraria. So malamang na mayroong na-damage na mga organs doon sa katawan ni Zobel, yung mga organs hindi na magpa-function. Dapat mabuhay pa si ano, si Claudia Zobel. Kasi isipin nyo guys, ilang dekada na hindi na ano yung kanyang katawan nasisira. Kasi nga ibig sabihin noon, ano siya guys, hindi pa niya time talaga na lumisan sa mundo. Ibig sabihin, pag naagapan yun si Claudia Zobel, maaari pa siyang mabuhay. Kaso lang, napunta siya sa funeraria. So siguro wala nang ano yun, naputol na yung mga connection na organ sa katawan niya. Yun. Dapat ano, yung inoobserbahan muna nila si Claudia Zobel habang na ano, nalagutan ng hininga. Pero may time yun na bumabalik yung spirit ni Sobe, Claudia Zobel at saka ni ano, Spirit of God. Maaari siyang mabuhay pa sana yun. Kaso lang dinala kaagad sa funeraria. So pagdating sa funeraria, aanuhin kaagad yan ng mga ano, taga ano, taga-hiwa-hiwa doon. So naputol na yung mga connection ng mga organs. Yun. Kaya yung hindi siya nasira ang kanyang ano, si Claudia Zobel, yung artistang maganda. Buhay pa sana siya kung hindi na dumaan sa ano, dapat inobserbahan muna nila ng ano, within ano 24 hours para magkaroon siya ng ano, hindi ginalaw yung kanyang katawan. Dapat nakahinga pa yun. Parang natutulog lang yung ano niya, yung kaluluwa ni ano, parang tulog lang yun si Claudia Zobel. Tsaka inantay lang na maano, mabuhay, pero hindi na, naano na sa funeraria eh, na nalagutan na ng mga ano, mga organs. So di na makabalik yung ano, hindi na magising si Claudia kasi putol na, patay na yung katawan niya. Nasira na yung mga connection. Yon. Si ano naman, yung Holy Spirit, kasi hindi pa time na mamatay ni Claudia siguro, bumabalik si God doon sa ilalim ng kabaong. Yun. Parang natutulog lang si Claudia. Kaya yung parang ano pa siya, tulog lang ilang dekada kasi ano, doon pa rin yung spirit ni God sa kanya. Hindi nasisira yung katawan mo pag nandoon si God sa katawan mo. Kahit nakalibing ka na, ibig sabihin si God, once na ano, nandoon siya sa iyo, parang nananatili ka lang na naka-preserve yung katawan mo, hindi nasisira. Parang palagi kang ano, busog doon. Parang ano ka lagi kasi ano, si God ang nagmamanage sa katawan mo na hindi masisira yung katawan mo. Yun. Yun ang ibig sabihin na hindi nasisira yung ano kahit na ilang dekada ka na namatay yung isang tao. Yung ibang tao naman na gano'n nangyari din, yung bata rin na hindi natutunaw ang ano, hindi pa niya time na mamatay. Na anuhan lang siya na aksidente or nagkasakit, na hindi pa talaga niya time, tapos nadala siya sa funeraria. Dapat inoobserbahan mo na ng 24 hours.
Na pag bumalik yung spirit na ano, parang tulog lang kasi yung tao pagka na-accident. Pag na-accident ka, parang nawala ka ng malay. Pag nawala ka ng malay, pwedeng 2 araw, 3 araw, 4 na araw. Dapat obserbahan muna. Tapos titingnan mo yung heartbeat ng puso ng isang tao. Heartbeat. Pag pumipitik-pitik pa tapos ang dugo na ano, parang nagko-connect pa siya. Yun. Dapat hindi siya dadalhin muna sa punerarya. Dapat ganun. Sa punerarya naman, dapat ano, obserbahan mo muna yung patay. Huwag niyo ilagay muna sa freezer. Kasi masisira yung ano. Malay mo na ano, wag mo na kaagad i-ano sila, ibalsama yung namatay sa ano. Maaring tulog pa lang sila, hindi makabalik sa normal yung kanilang espiritu. Kailangan obserbahan siya ng 24 hours, 1 day, 2 days, 3 days. Ganun yun dapat. Hindi kaagad ano, orada-orada, slicein mo yung mga ano, tanggalin ng mga dugo. Dapat ganun ang ano, style ng punerarya, hindi yung ano, basta ka lang mag-ano-ano. Alam ko ganun eh, parang buhay pa sa punerarya, ini-slice, inaano na kaagad ang mga dugo, tinatanggal na, gumagalaw-galaw pa yung katawan. Yan, may time yun sila na ano, mabuhay pa kung hindi na daan sa ano, hindi kaagad nililibing, hindi kaagad i-ano, itanggalin ng dugo. Pero gumagalaw pa yung ano ha, katawan. Dapat hindi ganun. May chance kasi, may time na ano, mabuhay talaga yung isang tao pag once na ano lang, nakuyapan lang siya. O may nakuyapan na akala mo patay na, pero babalik yun within ano, within 1 day, 2 days, 3 days, 4 days, ganun yun. Kahit na hindi lumalabas yung ano, medyo hininga niya, mahina ang kanyang response sa paghinga, pero mayroong lumalabas na hangin na ano, inantay lang niya yung dalawang ano, combination, yung Holy Spirit ni God at saka espiritu ng isang tao. Dapat hindi ganun ang ano, kaagad-agad, orada-orada. Guys, tandaan niyo yung sinasabi ko ha, para pag mayroon kang kamag-anak na ganun, anuhan mo na kaagad ninyo, yung obserbahan kaagad nyo ng ano, 1 day, 3 days, 4 days. Wag mo na nyo ipaano sa punerarya kasi may chance bumalik yung buhay ng isang tao. Oo.
Natutulog lang yun guys kasi once na disgrasya or nagkasakit na, nawala na siya ng malay. Antayin mo lang bumalik yun. Thank you very much guys, yung mga paliwanag ko guys. Halimbawa, hindi na ano yung ano, namatay na, hindi na talaga siya mabubuhay kasi nasira na yung kanyang function sa pag dinaanan, dumaan na yung ano, yung sa balsama. Bali, wala ka ng dugo, wala ka ng organs na ano, naputol na, wala nang ano, ma-organize yung ano, wala nang, hindi na mag-connect, hindi na makapag-produce ng ano, air. Kaya kailangan, ano, tandaan nyo guys na huwag urada-urada. Observe within 3 days, 4 days, kasi ang iyong kamag-anak niya, tulog lang yun. Hindi pa nila time na mamatay, tapos kayo urada-urada kayo na ipalibing kaagad, ipa-ano sa punerarya. Huwag ganun guys, kasi malay mo nakuyapan lang siya guys, tapos konti lang hininga niya, akala nyo patay na, buhay pala yun guys. Ganun lang ang ano guys ha. Tandaan nyo, talagang mahalaga ang buhay ng isang tao guys. Kaya yung namatay na nagaling sa punerarya, hindi na natutunaw ang kanyang balat, hindi pa niya time na mamatay. Bumabalik pa si Holy Spirit ng God sa katawan mo, hindi siya natutunaw. Matutunaw lang yan kung aalis na si God yung oras mong mamatay ka na. Thank you guys. Thank you.